So good morning mga ka-helmet. Andito tayo ngayon. Kasama natin si Sir Darell, no? Ng DarellWorks. Magpapa-install tayo ngayon ng ano yun? Running lights. Dito tayo. Ito yung motor ko. So ayan. Time check. Magte 10 o'clock. Ayun na yung motor ko. Kaya dito ka na lang mag-park. So ayan. Dinaya tayo ni Sir Darell all the way from Tartaria Silang Cavite. Yan yun nga. Medyo may aayusin lang siya kay Ferrero. Kaya inimbitahan ko siya pumunta dito sa may Makati. So ayan. Talagang kahit saan, ano. Ganda nito ah.
Sa ano yan sir, sa brake light. Ay, sa brake light. Sa brake.
So mamaya natin ituloy itong ating vlog. Ayan. Kaway ka muna sa camera, sir. Pakita ka naman ng mukha. Baka hindi nila makilala. Sir Darell ng DarellWorks. No? Shout out. So, good morning again mga ka-helmet.
Ay, babalag pala.
Welcome back to our vlog. At for today's video nga pala, kasama natin si Sir Darell ng DarellWorks. So meron siyang ayusin dito sa motor na to. Actually, matagal ko na siyang nirequest nung last week pa. Ngayon pa lang siya nagkaroon ng time para bumisita para ayusin yung motor natin. So fortunately, medyo tinanghali ng konti kasi medyo malayo rin yung silang, no? Pero yun, ito na yung hinihintay kong oras, tamang oras para talagang excited na ako actually sa ikakabit niyang kakaiba. Bibigyan ko rin siya ng ano, sticker ni Hammerman. Meron ako dyan. Mamaya. Ganda ng ano niya, no? Malaki. So yun, mamaya natin tutuloy ito pagka nag-start na siya mag-wiring, no? Parang hindi naman ganong makomplikado, no? Kasi ang babaklasin natin yung headlight na naka-set up na. Ano ba yung itsura nung headlight niya?
Sir?
Anong ginawa niyo? Yung loob ba binuksan o paano ba?
Oh, bukas ang ano, sa loob ang wiring.
Paano in-install yun? Kumbaga itong mismong headlight na to, tinanggal yung pinaka-sealant niya.
Lens. Lens. Ah, tapos balik.
Anong ginawa doon sa loob? Anong nilagay? Kasi nakita ko parang nagra-run siya eh, no?
Doon nilagay yung running lights natin sa key light tsaka sa headlight.
Oo.
Tapos wiring sa loob, tapos maglalabas ng wire palabas para magpakita.
Wow.
Hindi kaya magkaroon ng ano naman, problema?
Hindi naman.
Like moisture?
Naka-silat na rin pabalik.
Oo.
Hydraulics.
Kasi, di ba? Ayun.
Ito yung ginagamit natin.
So, yun. Mamaya na lang ulit natin tutukan ito. Medyo nagpe-prepare lang si Sir Darell ng mga gagamitin niya. So, eto nga, ito yung headlight na sinetap na ni Boss Darell, no? Ang gagawin natin is ililipat lang natin yung mismong headlight assembly na nakalagay na yung running lights, no?
Naka-wiring na siya sa loob. Bali, sa swap lang muna kami sir.
So, swap lang muna. Which is ano, hindi. Kasi kung gagawin mo pa siya dito, medyo matrabaho naman talaga.
Oh.
Time consuming siya.
Eh, same naman yung gusto niyong kulay.
Oh, so yun na lang, ikakabit na lang natin. So plug and play na lang. Medyo mag-adjust na lang siguro sa mga wiring, no? Very well na lang doon sa loob. And then yung mga request ko na mga ilaw.
Saka yung
Yun. So that's it. Tuloy natin mamaya yung ating vlog and see you later. Kaya ako muna kalikot si Sir Darell habang tayo ay naandito, no? Buti fully equipped ka ngayon, no? Dala-dala mo na yung mga paraphernalias mo. <laughs> Medyo masikip lang. Okay ka lang dito sa space?
okay lang po. Kita niyo naman sa bahay.
<laughs> Mas masikip, no? Medyo tumaba ka, sir, ha? Parang medyo ano, nahihiya nga. So yun, first time nating makakapagkabit ito. I think dito sa Metro Manila, medyo ilan pa lang yung nakikita ko siguro. Parang wala pa masyado. So hopefully, makagaw ng attention and yun nga, pinopromote ko rin yung DarellWorks, syempre. Na kung sakaling gusto nyo magpakabit ng mga ganyang klase ng accessories, magpapawiring kayo, eh, it's either you can call him or you can visit his place sa Tartaria Silang, Cavite. So, ano man yung contacts niya, ilalagay ko sa box sa baba. Yung kanyang address, yung contact number, ano pa ba? Bank account number. So, yun. Basta lahat yan, ibibigay ko mamaya. So, ilalagay ko sa description box dito. So, initially, magbabaklas tayo ng muka. Itong buong muka. And then later on, yung taillight. So, for the meantime, ito muna yung inaayos ni Sir Darell. Yung itong ano, itong bracket nito, medyo iba na doon sa bracket na kinabit ko last time. Yung last time kasi dito lang, di ba? Parang ganun lang. Ito, meron na siyang parang ano yan, stainless bracket.
So para mahubo mo to, tatanggalin natin to. Isa o dalawa. Yun lang. Medyo mag-adjust na naman ng head ng MDL mamaya. After some time, ayan yung nangyari. Binaklas na ni Sir Darell yung mukha, yung headlight natin, assembly. So ngayon, ang ginagawa naman niya is tinatanggal yung pinaka-headlight assembly. So kanina, yung pinaka front fascia niya is inalis, binaklas. And then ngayon, yung binabaklas naman niya yung headlight na. Headlight na mismo na isuswap natin doon sa ano, sa headlight na naka-setup na may running light. Okay. Kita ba? Okay lang, sir. So yan. Medyo mapapansin mo yung wiring medyo nabago. Bakit? Kasi nung nagkabit nito, kung hindi ko naman may tawag nga sa'yo, no? Kung nung expected ko talaga, ikaw yung magkakabit nito. Eh, medyo nagmamadali na rin. Yung bulag kasi yung ano ko eh, MDL. So pinagawa ko dito, medyo yun nga. Ito pa nga, bumitaw pa nga to eh. So pinix na nila. Okay na yan. Malaking bagay talaga na. Oh, sige. Papatong mo. Pwede dito. Ah, po. Teka lang, kuha tayo. Kuha lang ako. Na dito pa rin tayo, no? At happening right now, andyan pa rin si Sir Darell. Tinututukan niya yung ating Honda Click, si Ferrero. Kasama si Sir Raven na nag-uusisa. Yan. Siya yung ano eh, siya yung author niyan. Siya yung gumawa ng mga wiring ko. Yan. Siya yung nagmo-modify ng mga underglow. Lahat ng accessories niya. So, yan, binutasan niya yung ating item. Parang compartment sa harap. Para doon natin ilalagay yung switch. So, doon tayo maglalagay ng switch para doon sa running light assembly. And then, yan. Excited na talaga ako. Magmula pa kanina ng umaga, inaabangan ko na si Sir Darell. Kala ko nga, nandito ka na nung mga oras na yun eh. Pabiyahe pa lang pala. Buti, saan ka dumaan?
Bako?
Bacoor? Ah, Bacoor. Dito sa may ano, no?
Tinesting ko. <laughs> Dati doon ako nadaan sa ano eh, sa may Alabang Santa Rosa.
Alabang, oh, sa may San Pedro.
Marami naman dyan eh. Pagka dito ako dumaan sa may sukat, mabilis lang. Labas mo na, Emilio Aguinaldo, tapos yun na. Actually, mas okay dito. Kumpara doon sa ano ka, Alabang.
Parang mas malapit ka.
Well, sa akin ah, sana yan eh. Ako masanay ako dito sa may sukat.
Dito ko lagi nadaan sir, sa Bacoor.
Oo. So okay dyan. Kasi pagdating mo ng Coastal Mall, di ba? Coastal Mall dyan sa may Pasay. Ano ka na, kaliwa ka. Yun na. Dire-diretso na yun. So yan, update ko kayo mamaya kung anong mangyayari, kung anong resulta nitong pinapakabit nating accessories. So yung accessories na to, anong benefit? Visibility. Tapos, syempre, forma, dagdag forma kay Ferrero. Yun naman ang aking passion talaga eh. Pagka nakikita ko maganda yung motor ko, masaya ako. Diba? So, nakakawala ng stress para sa akin. So, yun. And si Sir Darrell here, ito yung trusted ko lang talaga pagdating sa mga ganito na mga wiring. Meron kasi mga nagwa-wiring na although marunong, pero delikado. Yung hindi sila ganun ka. Yung expertise or yung level of expertise. Kasi siguro kung ikukumpara kay Sir Darrell, medyo sabi ko mas safe. Kasi nung una pa lang, di ba, nung kinabit mo yan, talagang wala naman ako naging problema, wala naman naging back job. And then si Kamoto Rides, no? Siyempre si Idol. Shoutout kay Idol Kamoto Rides. Sir, inanaan na kita magpakabit ng running lights. Sorry ha. Ay, medyo nauna kita sa pag-schedule ng booking kay Sir Darrell.
A few minutes later.
So, yun yung stock niya.
Stock headlights, so yeah. Ilagay tayo dito ng running lights. Ayan.
Kita nyo kagad yung pinagkaiba niya sa stock and then yung running light na nakalagay. So pag activated yung sa running light niya, ayun yung tsura niya, blue and magenta.
Ice blue and
Ice blue. And signal tayo sa kanan. Kita niyo buong halos kalahati ng headlight. And then left turn. And then siyempre hazard. Hazard tayo. Hazard sa right. Lupit, no?
So, ngayon, sabihin lang natin, so kahit nag-search siya dyan, kung i-back to stock natin yan, stock lang yun matitira dyan talaga. Kahit
Pwede siya mag-switch to stock to running light, no?
ano natin, paulit-ulit yan. Back to stock, back to stock, okay. Back to stock.
Meron tayong underglow na puti. Ayan. Ito yung sa mga nadagdag, no? Yung underglow. And then, syempre, yung ating mini driving light. Yan. Low, high. Low, high. Syempre, meron tayong busina. So, dito naman sa likod, hazard. Ang ganda. And then, one more thing, yung underglow. Pag nagpreno naman tayo, makikita niyo yung shift siya. From white, nagiging pula. So, salamat ulit kay Sir Darell for providing this kind of modification sa motor natin. Napakaganda talaga. So, I really appreciate yung pagpunta ni Sir Darell all the way from Silang Cavite hanggang dito. So, anything to say, sir?
So yun, ganun lang. Direct PM na lang kayo sa page ko, sa DarellWorks, or yung profile, yung ano ko, yung Facebook ko na Draven Darell Garcia. Mabilis.
So, that's it. Hanggang dito na lang natin tatapusin ito. Ride safe, keep safe, and God bless. Bye-bye.